Hello mga langga! Magluluto ako ng ano, gulay, ampalaya na may itlog. Ito yung aking ampalaya. Oh. Ampalaya, gutay-gutay na. <laughs> Ni-slice ko na. Tapos meron ako ditong itlog, kamatis, so kamatis, sibuyas, at bawang. Yun lang ilalagay ko, wala na siyang karne. Tapos igigisa ko na tong aking, ang aking lulutuin. Lagyan natin mantika. Kunting mantika lang. Ayan. Luluto tayo ng gulay. Ating, ating tanghalian. Tanghalian ni Inday. Painitin lang natin yung kawali. Ayan. Tapos pag uminit na yung kawali, ilalagay ko na yung, lalagay na yung bawang or sibuyas. Sabayin na natin. Ayan. Igisa lang natin ang ating bawang, sibuyas. At pag nag-brown na to, ilalagay na natin yung kamatis. Ayan. Gisa-gisa lang yung kamatis hanggang, mal-, hanggang maluto. Lutuin natin ang kamatis. Ayan. Pag naluto na yung ating kamatis, ilalagay ko na yung aking ampalaya. Haluin lang natin ng haluin. Ayan. Tapos, isusunod na natin yung itlog. Ayan. Sunod natin yung itlog. Ayan. Ay. So, bali, apat na itlog yung aking nilagay. Saan na yung aking ano dito? Wala na akong pot holder. Haluin natin yung itlog para haluin natin para madurog yung itlog. Kasi di ko na yung binati yung itlog. Ayan, nadurog na. Tapos, lagyan natin ng, siyempre, paminta. Gusto ko yung may paminta. Mahilig ako sa paminta, kaya lagyan natin ng maraming paminta. Mm. Lagyan natin ng pampalasa. Kunti lang to. Iubos ko na. Ayan.
Lagyan natin ng konting asin, baka umalat naman, konti lang. Ayan. Tapos haluin lang natin siya hanggang maluto yung itlog at saka yung ating ampalaya. Halo-halo lang. <laughs> Halo-halo lang. Ayan. Halo-haluin natin para maluto yung ampalaya at ampalaya at ang ano, itlog. Takpan muna natin saglit. Ayan. Ayan, luto na tong ating nilutong gulay, ampalaya na may itlog. Haluin muna natin. Ayan, yummy na. Ang ating gulay, ampalaya na may itlog, very healthy para kay Inday na nagda-diet. Ito lang, walang karne. Wala nang karne-karne, gulay lang, itlog lang at ang hinalo. Ayan, o, luto na. Ayan na yung aking ampalaya na may itlog. Ready na ang ating tanghalian. Kain na tayo mga langga. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na mga video. Please subscribe my YouTube channel and like. <laughs> Bye-bye!